Muling nakatanggap ng Anti-Drug Abuse Council Performance Award mula sa Department of the Interior and Local Government o DILG ang lokal na pamahalaan ng lungsod ng Tarlac sa ilalim ng administrasyon ni Mayor Cristy Angeles dahil sa epektibong hakbang ng lungsod upang sugpuin ang ilegal na droga.
Tutok tayo sa droga dito sa ating lungsod. Masipag ang ating mga kapulisan, collaborative team effort po na minonitor at tinutukan ang lahat ng barangay. Nagkaroon din po tayo ng program na tinatawag nating Hakbang Anghel Laban sa Droga at Insurgency. Inikot namin ang mga iba't ibang eskwela, sineminar natin ang ating mga kabataan, pinaliwanag sa kanila kung ano ang magiging buhay pag ikaw ay nalunok sa droga.
Isa lamang ang Tarlac City sa 52 local government units sa buong Region 3 at isa sa 10 nakatanggap ng parangal sa buong probinsya ng Tarlac. Nagpapasalamat naman si Mayor Cristy sa patuloy na pagpupursige ng mga miyembro ng Tarlac City Anti-Drug Abuse Council sa laban kontra ilegal na droga.
Patuloy po nating isipin na walang idudulot na kabutihan ang droga. Isipin po natin, nakakasira ito ng buhay. Ang City Government of Tarlac, we work as a team para po umayos ang kabuhayan dito and that means making Tarlac City a drug-free city.